Kuya.
Hello, hello. Ano naman yung pakiramdam mo kanina, Abhy, na ikaw yung nabunot? Ka siyempre once na nabunot ka, five hundred na.
Kinakabahan, kuya, sobra. First first time ko pong mabunot sa artista.
Ah, first time mo ba?
Opo. Sa ano lang ako, kuya, grocery.
Eh, di mamaya gigil na naman sa'yo si Camille.
<laughs> Lagi akong inaaway nun, kuya.
<laughs>
Tutumba daw ako.
<laughs> Itutumba ka na naman niyan, patay ka.
Bigyan ko na lang siya ng pang noodles.
<laughs> <laughs> Taga saan si Abhy Amaro?
Caloocan po.
Caloocan. Anong bibilihin mo sa panalo mo?
Siyempre, kuya, pang grocery, saka na yung pampaganda.
Wa! Pero 'pag panalo ka ng three thousand kagaya ni Queen Orante, may pampaganda ba doon?
<laughs> Kuya, pang, pang ano yun, pang isang sakong bigas na yun at pang grocery. Malaking bagay na yun.
Wala bang pampaganda?
Saka na yung pampaganda, una mo na yung kakainin.
<laughs>
<laughs> Maganda ka nga, gutom ka naman.
Ah, tama, tama. <laughs>
<laughs> Kuya, hindi ka mabubusog na kagandahan.
<laughs> Patay ka Queen Orante. <laughs> Okey, congratulations sa'yo, Abhy. Mag-P M ka na lang, dito ka na lang sa ano, P M ka na yung ngayon, okey.
Thank you po. Bye-bye po. Salamat po.
Okey, bye.
<laughs>
Congratulations sa'yo. Okey, bye.